Kyrie Irving binoo ng mga Nets fans, kaya naman ito ang bawi niya, ginulat si Luka. Etong si Nic Claxton, flagrant foul naman ang ginawa kay Doncic sa labang ito. Return ni Kyrie Irving sa Brooklyn, binoo ng mga fans.
And guard 6'2 from New Jersey, number 11, Kyrie Irving. Guard 6'2.
Bakbakan ng Dallas Mavericks at Brooklyn Nets, mga idol, East-West matchup. Game na agad tayo. In the first quarter, abay Kyrie Irving, halatang hindi gusto ang mga boo ng mga Nets fans, kaya naman binigyan niya agad sila ng 9 straight points sa unang mga minuto. Kasama nga itong tough finish over kay Claxton, timeout tuloy itong team ng Brooklyn Nets. Pero hindi naman nagpahuli itong home team dyan, mga idol, at sinabayan din nilang magandang start ng Dallas sa kanilang opensa. Dikit lang tayo at minsan tie pa nga ang laban. Bang bang play pang ginawa dito ni Luka Doncic, napasigaw ng and one daw. At sa huling mga minuto nga natin ay dito na nakaagwat ng kaunti ang team ng Dallas Mavericks, mga idol. Lamang sila by 7 points, 31-24. Second quarter natin, pagbalik ni Kyrie sa court, hindi pa siya tapos. 7 more points ang binigay niya sa depensa ng Brooklyn Nets na wala na rin ang mga boo ng mga Nets fans dito, mga idol. Lumaki na rin ang kanilang advantage to 14 points, pero agara namang bumawi ang Brooklyn dyan. Pero ayaw nga ni Kyrie Irving na sila'y padikitin, binigyan pa ng 3 more points at hanggang sa tuluyan na ngang lumayo itong team ng Dallas Mavericks. Too much para sa depensa ng Nets at umangat na sila by 20 points, kaya timeout nga daw muna sabi ni Jacque Vaughn. At lahat nga'y ginawa ng team ng Brooklyn Nets para medyo naman maibsan ang kalamangan ng Dallas Mavericks at mababa nila. Pero mga idol, hanggang huli ay hindi nga sila hinayaan ng team ng Dallas Mavericks at meron pa nga rin silang 18 point advantage matapos ng second quarter. Third quarter natin, the onslaught continues, mga idol. Hindi pa rin tapos dito si Kyrie Irving, kaya naman wala pang isang minuto ay timeout agad ang tinawag ng Brooklyn. After niya ay kahit papano nakabawi naman ang team ng Brooklyn Nets, pero ginulat ni Kyrie Irving ang lahat pati si Luka Doncic with this alley-oop play. Tomahawk dunk nga ang kanyang ginawa. Then nagkaroon nga tayo ng kaunting run mula sa Brooklyn Nets, mga idol. Nababa nilang advantage ng Dallas from 23 points to 16 points, kaya timeout muna si Coach Jason Kidd. Kaso hindi nga napigilan ng timeout ang run ng Nets at lalo pa nga silang nakadikit. Then Claxton, flagrant foul kay Luka Doncic, bagsak siya, mga idol, pero all smiles naman siya dyan after ng play. At hanggang sa binaba nga ng Brooklyn Nets, mga idol, to single digits na lamang ang kalamangan netong team ng Dallas Mavericks, kaya naman sineryoso na ni Kyrie Irving at Luka ang paglalaro. At yun nga'y nagbunga ng 20 point lead muli nila. At sa pagtatapos ng third quarter, 95-77 ang score natin.
At para nga sa ating fourth quarter, abay nagsagutan nga ang opensa, back and forth ang naging laban natin. At ang naging back and forth ngang ito ay nagdulot ng maganda para sa team ng Brooklyn Nets dahil nababa nila sa single digits na naman ang kalamangan ng Dallas. Galit na itong kanilang coach. Ginawa pa ngang 6-point game ng Brooklyn ang labang ito, mga idol, pero Kyrie Irving takes over at the end, mga idol. Nilayo muli ang team ng Dallas Mavericks at ito'y naging sapat na, mga idol, para nga sila ay manalo this game.